Po, ako po'y kapatid ng binaril po nilang si Brian. Napakasakit po, kitang-kita ko po nung binaril. Wala pong kalaban-laban, wala po ako nakitang dra- na sinasabi nilang drug buy bust operation po, wala po.
Ano ang bumaril? Lalaking pulis o babaeng pulis?
Sa pagkakaalam ko po, tomboy po siya.
Yan bang policewoman na yan ang sinasabi mo?
Siya po, siguradong sigurado po ako.
So yung kung tatlo yung putok doon sa report, isa sa'yo, kanino yung dalawang putok?
Kay Brian po, sir.
May anting ka ba? Five meters, hindi ka tinamaan.
Dito sa report po nila, it's an armed encounter, but the uh, inve- investigation shows uh, otherwise, Your Honor.
Uh, good afternoon, sir. Uh, the team leader, sir, is uh, Police Master Sergeant uh, Juan uh, Macaraig, sir.
Si Juan Macaraig.
Yes, sir.
Uh, have they complied also with the requirements of the buy-bust operation, which is uh, in accordance with your uh, manual of operation, to have submitted a uh, pre-planned operation?
Yes, Your Honor, except for the uh, test buy, Your Honor.
Ah, the for sure. Wala silang uh, for sure uh, uh, buyer uh, during the time.
Uh, meron po si- during the operation, sir, uh, mer- meron po silang uh, poseur buyer.
Oh, then what, what happened? Hindi nakapag uh, uh, hindi nagkaroon ng test buy.
Wala pong test buy, pero yung buy bust, sir, nangyari po.
Nangyari yung buy bust.
Apo.
At uh, nangyari to during the time ng ano, anong oras yan nangyari?
At around uh, seven p m in the evening, sir, of uh, May twenty-eighth, sir.
seven p m And, and six uh, officers were involved, yung anim na to.
Uh, we have uh, seven uh, personnel, sir, in the uh, drug enforcement team, sir. Uh, uh, two, two are uh, investigators. So yung sa uh, buy-bust operation, sir, uh, five po yung uh, involved, sir.
Five yung involved. Siguro, uh, we'll ask the ano, no, yung uh, family, you know. Uh, can you kindly uh, paki ano po sa amin, paki kwento uh, ang nangyari uh, sa sinasabi nila that um, uh, it was a, uh, a buy-bust operation, and according to your narration to uh, Deputy Speaker and to us, uh, it was not. So, you have the floor. Ito yung pagkakataon nyo. You tell us.
Magandang hapon po. Bali po, ako po'y kapatid ng binaril po nilang si Brian. Mga six twenty, six, basta po humigit kumulang ng alas sais, nabaril po yung kapatid ko. At nalaman ko pong seven o'clock, dinala sa ospital at seven o'clock din sila nag-conduct ng operation po.
six twenty-five po, baril na po ang kapatid ko. Pero hindi po nila agad dinala sa ospital. Namatay po ang kapatid ko, naubusan po ng dugo. Saan po nila si- dinala? Napakasakit po, kitang-kita ko po nung binaril. Wala pong kalaban-laban, wala po ako nakitang dra- na sinasabi nilang drug buy bust operation po, wala po. Nanlaban, wala pong baril. Nakasakay po ang kapatid ko sa motor. Pagbaba po ng sakay ng coaching green, dalawa, binaril po nung isa. Wala pong kalaban-laban.
Mister Chair, if I may.
Sige, uh, Congressman Bosita.
Mister Laresma, mga gaano kalayo ka doon sa pinangyarihan? More or less, ilang meters?
Mga ito lang po, tsaka yung dulo po ng...
Okay. Ah, Colonel Litag, Mister Chair. Nandiyan ba si ano? Police Master Sergeant ah, Makaraig?
Ah, dito po, Your Honor.
Mister Chair, pwede ba kay Mister ah, Police Master Sergeant Makaraig? Nandiyan ba?
Yes, andyan, ayan. Sige, you can ask question, uh, Congressman Bosita.
Ilan yung operatives do sa insidente na yon?
Bali po ay lima, Your Honor.
Lima. May- Sa out of five members, operatives, may kasama ba kayong policewoman? Wala.
Meron po, Your Honor.
Okay. Thank you, Mister Chair. Ah, Mister Laresma, sinabi mo na binaril yung kapatid mo.
Opo.
At sinasabi mo sa committee na to na malapit ka lang. Tama?
Opo, malapit po ako.
Doon ba sa nakita mo, ano ang bumaril? Lalaking pulis o babaeng pulis?
Sa pagkakaalam ko po, tomboy po siya.
So, babae.
Babae po.
Ah, Mister Chair, nandiyan po ba si ah, Police Staff Sergeant Michi Perez, yung nag-act as poseur buyer?
Your, Your Honor, andito po. P S S G Michi Perez, Your Honor.
Pwede ka bang tumayo, Police Staff Sergeant Michi Perez? Mister Laresma, sabi mo, babae yung bumaril sa kapatid mo.
Opo.
At base sa team leader, isa lang yung kasama.
Opo.
Yan bang policewoman na yan ang sinasabi mo?
Siya po, siguradong sigurado po ako.
Okay, thank you, Mister Chair. You may take your seat, Police Staff Sergeant Michi Perez. Ah, Michi Perez, Base doon sa report na nakarating sa Regional Director ng Police Regional Office four A, General Lucas, ikaw ang nag-act as poseur buyer, tama?
Yes po, Your Honor.
Nagkaroon ba ng bentahan? Wala.
May bentahan po, Your Honor.
So, nakabili ka.
Yes, Your Honor.
Nandito rin sa report na nakita mo, allegedly, na may firearm
Nakabukol.
itong nasawi, tama?
Yes, Your Honor.
Paano mo nasabing may sidearm siya? Paano?
Sir, nakabukol po dito sa may bandang harap na kaliwa nung bewang niya, sir.
Bandang kaliwa, may nakabukol. So, nung makita mong may nakabukol sa gawing kaliwa niya, anong ginawa mo?
Sir, nag-iingat na po ako, sir. Medyo baka, sir, eh, firearm, sir, yun eh.
Anong nakita mo, anong ginawa mong pag-iingat?
Sir, stand still lang ako kasi, sir, baka makahalata na ah, ah, intel operative ako. Baka putukan agad ako, sir.
Sabi mo, baka makahalata. Pero sabi dito sa report sa regional director, nakahalata yung biktima. Ano ba ang totoo? Nakahalata o baka mahalata?
Sir, doon sa report po, Your Honor, nakahalata yung ah, si Brian Laresma, sir. Nung, nung bumaba, sir, yung mga kasamahan ko na operatiba, sir.
O sige. Okay.
Ah, clarification lang, ano, Congressman.
So, na
Uh, maputol lang kita kasi medyo naligaw ako doon. Ah, may, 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 if you will allow me, ano. Ah, kapraso lang.
Yes, Mister Chair.
Ah, yung bang ah, pangyayaring yon, ah, R D, saan ba nangyari yung, ah, yung ah, incident ng barilan?
Uh, according po sa <clears throat> report is uh, sa may uh, boundary ng uh, San Juan and uh, Tiaong, Your Honor.
So sa tulay, di ba may bridge doon?
Tama?
Yung boundary?
Yes, Your Honor.
So sa bridge nangyari yung barilan?
Yes, Your Honor, sa may tulay po.
So kung sa bridge nangyari yung barilan, so yun ang uh, inoperate nyo, ano? Ah, sino to? Si yung ah, si Michi Perez. So doon talaga yung tagpuan ninyo.
Yes, Your Honor.
So nung nandun na kayo sa area, Ilan sasakyan ang ah, nakatigil doon sa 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 bridge?
Bale, sir, yung sinasakyan ko pong motor, ba, at saka, sir, yung naka-position namin na nakasasakyan na four-wheel, sir, yung Vios na green. Bale, sir, dalawa yung sasakyan, pero magkalayo, sir, sila nung ano.
So ka-text mo si ano, si Laresma.
No, Your Honor, ang
Si paano ka nag ah, nag ah, nag-post sa kanya na bibili ka?
Your Honor, ba, ah, humigit kumulang, Your Honor, six forty ng
Paano mo siya na-contact? Hindi, tinatanong kita, paano mo na-contact si ano? Si paano mo siya nagsabi, paano mo nasabi na, "Oh, magkita tayo dito sa sa tulay kasi bibili ako ng ano, ng ah, droga."
confide- confidential asset. Your Honor, yung confidential asset po yung kausap niya. Bali,
Hindi, paano nga kayo magkikita doon? Paano mo siya na-contact? Kasi for sure ka, di ba? So, siyempre, may contact ka doon para sabihin na, oh, sige, magkita tayo dito, bibili ako.
yes, sir.
Parang gano'n, di ba? O, pa- paano mo siya na-contact?
Sir, ito, yung, yung confidential asset po namin, yung alpha namin po yung kausap niya. Bali, sir, nung kausap niya, ibinigay na, sir, niya yung description ko, sir. Yung suot ko. And then kasi sabi niya, nung ni Brian, na pupunta na siya doon sa area.
Mister Chair,
Yes, oh, Congressman uh, ako, please.
sa dami na ng inimbestigahan natin na illegal buy bust, may participation palagi ng confidential agent. At yung confidential agent na yon, yun na nagtuturo doon sa subject na buy bust operation. May I ask, Mister Chair, pwede ko bang tanungin yung uh, si uh, Madam Michi? Sino po yung confidential agent po ninyo?
Sir, confidential po yun, sir.
<laughs> Paano ko po malalaman, Madam Michi, na nagsasabi ka ng totoo?
Sir, dahil yun...
That's a very good excuse yung sinasabi niyo. Now, matanong kita, alam mo ba kung yung confidential agent ninyo ay official confidential agent ng P N P? Huwag mo akong pasukin, papasukin doon at baka ikaw ang maiipit.
Sorry, Your Honor.
Yung confidential agent mo dyan, official na confidential, confidential agent ng P N P? O agent-agent nyo lang?
Sir, ano po siya, B I N, sir?
Sagutin mo ako. Hindi mo sinasagot yung tanong ko.
Official po, sir.
Ano?
Official po, sir.
Official. Nakalista sa official agent ng P N P. Baka hindi mo alam ang ibig sabihin nung nakalista sa official agent ng P N P. I do not know kung na-assign ka na sa intelligence unit ng Philippine National Police. Ngayon, sagutin mo ako.
Meron ba siyang appointment na confidential agent ninyo? O how siya na agent lang ninyo?
Sir, meron talaga, sir, appointment, sir.
Uh, Mister Chair, may I request whoever is in possession of that authority that he or she is a confidential agent be submitted to this committee?
Yes, uh, we'll be asking for that.
Because if he, she is found lying, eh, kagaya ni Honorable Paduano, papako-cite in contempt ko rin siya.
Yes.
Thank you, Mister Chair.
Yeah, Michi, uh, uh, with the indulgence of uh, <laughs> Congressman Bosita, I'm sorry, ano, very crucial lang itong uh, i-discuss natin. Uh, Michi Perez, may we remind you, ah, again, lagi namin sinasabi to, binibigyan namin ng pagkakataon. Huwag ka magsisinungaling dito talaga. So, ang sinasabi mo, may nag-text sa kanya kaya pumunta si ah, si Brian ah, Laresma doon sa tulay para magpalitan, di ba, ng ah, pagbili ng ah, drug at yung pera, di ba? Ah, bibigyan ka namin ng pagkakataon na yung confidential agent mo, ano sinasabi mo, confidential ah, impor- impor- informant mo, ah, na umattend sa susunod na hearing namin. Okay? And inform us of those communication or texts that transpired between Brian and that informant, no? Because right now, no, I heard, and this uh, brother of the victim will be submitting to us right now. Sasubmit sa amin yung kanilang texts na doon sila magkikita ng kapatid niya at doon niya ibibigay yung pera ng pambili noong tinatawag na solar fund. Do you have the copy of that text between you and your brother?
Meron. Meron po.
Yes. So, Michi, if I see this communication between him and his brother, na doon sila magkikita sa tulay na yon, at hindi mo ma- mai, maipadadala sa amin yung informant mo na nagsasabi na si Brian at yung iyong informant ay magkikita doon sa tulay na yon, then we will be citing you in contempt. Now, we will give you a chance, Michi. Ha? Ibigay mo sa amin right now kung sino, sino yung informant mo, and then we will be asking him or her to be in here. And you, uh, Mister Laresma, kindly submit to us yung, uh, uh, yung uh, dokumento uh, na nagte-text uh, ikaw at ang brother mo. Congressman Bosita, now you have the floor.
Thank you, Mister Chair. Sergeant Perez, Mister Chair, noong makita mo na sabi mo may nakabukol sa kaliwang baywang, ano yung ginawa mo?
Sergeant Perez, Mister Chair.
Yes, Your Honor.
Nung makita mo, sinabi mo may nakabukol sa kaliwang bewang, anong ginawa mo?
Sir, tinuloy ko lang po yung transaction, sir.
Tinuloy mo. So, nagkabentahan.
Yes, Your Honor.
Okay. After na magkabentahan, anong sumunod na pangyayari?
Sir, yung sa pre, nag-pre-arrange, ah, pagkaabot ko, sir, nung, ano, nung basura, sir, nag-pre-arrange signal na, sir, ako.
Okay. Doon sa report, lumalabas may tatlong putok eh. At ngayon, sinasabi na Mister Laresma, ikaw ang bumaril doon sa kapatid niya. Now, doon sa tatlong putok, may pinutok ka ba o wala?
Meron, sir, isa, sir.
Isa. Sinong unang pumutok?
Si Brian Laresma, sir.
Ano ang gamit niyang baril?
Caliber thirty-eight po, sir.
Anong distance mo kay Mister Laresma doon sa namatay?
More or less, sir, ano, five meters.
Five meters. So, kung sinasabi mong five meters, pamilyar ka ba sa five meters? Pwede ba, Mister Chair, tumayo si Sergeant Perez? Gaano kalayo yung five meters? Diyan sa harap mo, ituro mo. Sige, gaano kalayo?
Ito, sir, saka yan lang, sir. Ano.
Alin dyan?
Ito, sir, na lamesa, sir, na sunod.
Yung edge ng table?
five meters. Yes, sir.
Yung edge ng table?
Ito, sir, table to na. Yung tapat ko, sir, at saka ayan, sir.
Gusto mo bang, so yung kung tatlo yung putok doon sa report, isa sa'yo, kanino yung dalawang putok?
Kay Brian po, sir.
May anting ka ba? Upo ka lang. Five meters, hindi ka tinamaan. Tama ba? Tama?
Yes, sir.
So, nung nakaputok siya ng dalawa, saka mo siya pinutukan. Tama?
Yes, sir.
Parang hindi ka panipaniwala yun eh. Kasi nakadalawang putok muna siya bago ka pumutok, Mister Chair.
Anong height ni Mister Laresma, yung namatay?
More or less, sir, five six, sir.
five six more or less. Bakit ang tama sa paa?
Sir,
Anong intention mo?
sir, i-disable, sir. At saka, sir, uh, yung nasa, na, napilitan na, sir, ako na paputukan, sir, si Laresma ng issued firearm ko dahil uh, nasa panganib na, sir, yung buhay ko at saka yung buhay ng kasamahan ko, sir.
Kaya mo pinutukan sa paa.
Yes, sir, para ma-disable lang, sir.
So after na maputukan siya pa, sa paa, anong ginawa ng operatiba?
Sir, dinala, sir, sa ospital, sir.
Dinala sa ospital. Ah, Mister Chair, ah, R D, by the way, Mister Chair, R D, mayroong autopsy report na po ba?
Uh, positive po, Your Honor.
Ano daw po ang cause of death ng ano?
Uh, the uh, cause of uh, death was uh, <clears throat> due to uh, gunshot wound to the lower uh, extremity, Your Honor.
Okay. Ah, Sergeant Macaraig, Mister Chair,
Yes, sir.
totoo ba yung report na yung Vios Green walang plaka?
Yes, Your Honor.
Ganon din yung motorsiklo?
Yes, Your Honor.
Kanino yung Vios na kotse?
Service po naming mga intel, Your Honor.
Okay, service. Pero kanino nakarehistro yon?
Bali po ay sa paggamit po ng L G U.
So, sa local government unit.
Yes, sir.
Tanong, bakit walang plaka?
Ah, tinanggal po namin sa Your Honor dahil sa dami na po ng aming nahuli ay kilala na po yung sasakyan namin ng karamihang mga adik, Your Honor.
Yung motorsiklo na walang plaka, kanino yon?
Doon po sa inuulit ni P S S G Perez na alpa niya.
Okay, Alpha. R D, Mister Chair, tama ba na pag nag-operate walang plaka?
No, Your Honor.
Okay. Ah, R D, hindi naman po kayo mag-general kung hindi kayo dumaan sa lahat ng mga assignments like operation, intelligence, admin functions. Sa inyo po bang investigation, R D, is it armed encounter or not?
Based on the uh, result of the inve- investigation, uh, dito sa report po nila, it's an armed encounter, but the uh, inve- investigation shows uh, otherwise, Your Honor. That's why nga po nakapag-file tayo ng uh, murder case sa uh, Lucena and uh, nagkaroon po tayo ng uh, pre-charge sa investigation sa admin naman, Your Honor.
So, yun lamang po, Mister Chair. Okay, by the way, balikan ko lang para malinaw, no? Kasi, para malinaw, no? Naintindihan ko naman yung sagot mo, R D. Eh, baka naman di naintindihan ng ating mga kababayan. Para malaman nila yung tama at maling trabaho ng pulis. Armed encounter ba yung insidente o hindi po?
Based po sa investigation, ah, wala pong ah, arm, arm encounter, kaya nga po nakapag-file tayo ng ah, murder case laban dun sa ah, limang limang police, Your Honor, and ah, nagkaroon po tayo ng ah, pre-charge sa investigation being conducted by P I A S, Your Honor.
Yon ang maganda sa iyo, R D. Hindi ka konsentidor. Yun ang gusto po nating madinig. Madinig na ating mga kababayan na hindi ka bias. So may kaso na, murder case, itong mga operatiba. Tama po ba, R D?
It was ah, submitted, Your Honor, sa Piskalya yesterday, Your Honor.
So doon sa mga ibang pulis na nakikinig ngayon, huwag ninyong isacrifice yung career ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ninyo, huwag ninyong isacrifice ang future ng pamilya ninyo. Gawin niyo yung tama. Yung nakasanayan yung mali, talikuran na ninyo. Kasi po dito sa Kongreso, particular dito sa Committee on Public Order and Safety, hindi kayo lulusot. Marami nang na-dismiss. Marami nang nakulong. Pag hindi kayo nagbago, sunod-sunod kayo. Si General Acop, ako, pareho kaming retired police. Mahal natin yung P N P. Pero kailangan natin, mas mahalin natin yung ating mga kababayan, public service. Yun lamang, Mister Chair. Maraming salamat po.
And uh, thank you so much, uh, Congressman uh, Bosita, before I recognize Congressman Acop. And that's the re- very reason why uh, we continue resolution number seven seven six. Uh, dahil itong resolution seven seven six, uh, ano lang to eh, Region four A lang to eh. And uh, prior to this, we have a, already a motion that was moved by Congressman uh, Erwin Tulfo to extend, di ba, yung sa ibang region. Kasi uh, mukhang napapansin namin na ginagamit talaga ang buy-bust operation to, to conduct criminal activities. And this committee will never, never allow such thing to happen. Kaya, ito nga, babala to sa ating mga kapulisan, no? Ito naman eh, kakaunti lang naman itong mga bad eggs. As, as always, sinasabi namin, hindi naman to lahat. Ang problema na naapektuhan ng organisasyon, naapektuhan si, uh, si General Lucas because maraming mga pasaway doon sa region region namin, which started when the good congressman from Anti- Antipolo started to investigate a uh, case against a uh, certain Major P- Porcincula, which now is uh, already dismissed from uh, the service and uh, have a criminal case against him. So, hindi namin kayo titigilan itong mga bad eggs, please. And to all the people, ano, mga ating mga kababayan na may ganitong klase ng problema, huwag po kayo matakot. Kami, hindi kami natatakot dito. And I'm very thankful do sa mga people like you na nire-reveal yung mga ganitong klase ng, uh, ng uh, insidente for us to uh, to validate. Pero we are warning those ano, those um, who are just acting, no? Na na iniisip nyo na mapapalusutan nyo kami dito. No, we will never allow that this committee will be used for that purpose. Ang sa amin, kung biktima kayo, ipagtatanggol namin. Pero kung kayo gagamitin nyo ang committee ito, then may kalalagyan din kayo. Pakukulong din namin kayo dito kung nagsisinungaling kayo.